Dalawang buwang sanggol pa lamang si Nica nang mangako ang 10 taong gulang na si Sheldon Herrera sa ama niya na pakakasalan siya pagsapit ng ika-18 tag-araw. At 2 buwan na ang nakalampas matapos ang 18th birthday niya. At sa kauna-unahang pagkakataon sa buhay ni Nica ay makakaharap niya si Sheldon Herrera upang ipatupad dito ang pangakong binitiwan. Si Sheldon Herrera ay walang balak na pakasal sa kahit na kaninong babae. Pero determinado si Nica and he was holding on to his promise once upon a time. Taong 1950. Nasa bukana ng pinto ang 10 taong gulang na si Sheldon nang marinig niyang sumisigaw si Don Alvaro Sebastian. Hijo de caramba! Ang matanda na itinaas ang baston sa mukha ng anak na si Erlinda. Iwan mo ang hampas lupa mong asawa, Erlinda, at tatanggapin kitang muli, kayo ng anak mo. Mahal ko si Crisanto, Papa. Hindi ko magagawa ang sinasabi ninyo. Humihikbing sagot ni Erlinda. Mahal, ismid ng matanda. Tingnan mo ang resulta ng sinasabi mong pagmamahal, Erlinda. Para kang pulubi. Ipinagpalit mo ang anak ni Don Enrico Montaño sa pobreng iyon na isa lamang tauhan ng rancho. Ke horror! Patuloy ng matanda. At hindi kita patatawarin hanggang hindi mo siya hinihiwalayan. Umatras si Sheldon palabas sa narinig na panghahamak ng abuelo sa ama. Pagkatapos ay kumaripas ng takbo. Sheldon, lingon ni Erlinda sa anak. Nag-aakusang tiningnan sandali ang ama at sinundan ang bata. Si Sheldon ay patuloy sa pagtakbo at walang kamalay-malay na apat na ranchero ang humahabol sa isang nagwawalang toro. Nagulat pa ang bata sa sigawan ng mga tauhan ng rancho. Ang bata! Ang bata! Biglang huminto sa pagtakbo si Sheldon. Natuon ang tingin sa sumisingasing na toro na siya ang tinutungo. Ilang dipa na lamang ang layo nito sa kanya. Sheldon, takbo anak! Sindak na sigaw ni Erlinda nang makita ang anak ang pinupuntirya ng nagangalit na baka. Halos panawan siya ng ulirat sa natitiyak na mangyayari sa anak. Ang bata ay marahang umatras, na sa sindak ay hindi agad makatakbo at sumusugod ang toro. Sa isang kisap matay tumaas mula sa lupa ang bata at hinablot ng isang rantserong nakakabayo at mabilis na inilayo. Subalit hindi bago nasabit ang sungay ng toro sa balikat ni Sheldon na pumunit sa kamiseta niya. Ibinaba ng ranchero ang bata sa harapan ni Erlinda na walang kulay ang mukha sa matinding sindak. Sheldon anak, halos hindi lumabas sa bibig ni Erlinda iyon at mahigpit na niyakap ang bata. May sugat siya, senyorita, wika ng magiting na ranchero. Hinubad ang bandang nakasabit sa leeg at iniabot kay Erlinda. Sa nanginginig na kamay ay itinali nito ang bandana sa duguang balikat ni Sheldon. Ang bata bagaman natakot ay hindi umiyak kahit na dumudugo ang balikat.
Oh, Sheldon, mukhang niyakap ni Erlinda ang bata. Kailangang dalhin niyo agad sa bayan si Sheldon, senyorita. May sugat siya sa balikat. Baka hindi maampat ng tali. Tumingala si Erlinda sa ranchero. Si Alfonso ay kaibigan ni Crisanto. Maraming salamat, Alfonso. Utang ko sa iyo ang buhay ni Sheldon. Hindi ko alam kung paano ko mababayaran ang ginawa mo ito. Kumawala sa ina si Sheldon at tumingala sa ranchero. Ako ang may utang sa kanya, Mama. Buhay ko ang iniligtas niya, kaya ako ang dapat na magbayad. Mariin at malinaw na sinabi ng bata. Sa anumang paraan, Alfonso, magbabayad ako ng utang. Nangiti ang ranchero. Para kang si Crisanto kung magsalita. Sheldon Herrera. Sabihin mo kung sa paanong paraan ako makakabayad ng utang, ranchero. Matigas na utos ng bata. Sheldon, anak, hayaan mo si Erlinda. Tulad ng mga Sebastian, hindi niya gustong may pinagkakautangan ng loob. At tulad ni Crisanto Herrera, may halaga ang salita. Ani Alfonso na totoo sa loob ang sinasabi at natitiyak nito na hindi mapapahinuhod ang bata kung wala siyang sasabihin. Dadalawang buwan pa lamang na nakapanganak ang asawa ko, Sheldon, ng isang malusog at magandang babae. 18 taon mula ngayon, pakasalan mo ang anak ko. Wala sa loob na sinabi ni Alfonso. Nagsalubong ang mga kilay ng bata. Kinukontrata mo ang buong buhay ko pagkalipas ng 18 taon, Alfonso. Yun lamang ang kondisyon ko, Sheldon Herrera. Kung hindi mo gusto, hindi naman ako magpapabayad ng utang na loob. Kalimutan mo kung gayon. Formal ding sagot ni Alfonso na tinapatan ang anyo ng bata. Bahagyang napahiya si Sheldon. Matutupad, Alfonso. Pakakasalan ko ang anak mo sa paglipas ng 18 tag-araw. Mariin at seryosong binitiwan ni Sheldon ang pangakong iyon na sinabayan ng paglahad ng munting kamay at sa pigil ng ngiti ay inabot ng ranchero ang kamay ng bata at mahigpit na pinisil. Hanggang sa 18 tag-araw, Sheldon Herrera. Taong 1968, Manila. Do you have an appointment? Ang tanong ng sekretarya kay Nica. No, but I'm sure he will see me. Lakas loob niyang sabi. Ganito ba kahirap makausap si Sheldon? Kanina yung security guard, pagkatapos ay sa reception. Ngayon naman ay itong sekretarya, para siyang dumaraan sa sentry ng mga Hapon. May I have your name? Nica Montesa. Tumango ang sekretarya at isinulat sa kapirasong papel ang pangalan niya. Pagkatapos ay tinitigan ng dalaga. Sanay na ito sa mga ganoong dialogo ng mga babaeng gustong makausap ang boss nito. Ang kaibahan nga lang sa kaharap ay hindi ito yung mga tipong sopistikada. Hindi ito ang uri ng babaeng type ng boss nito. Ang kaharap nito ay tipong probinsyana. Subalit hindi ito itatangging maganda bagamat wala naman kahit na lipstick. Higit na maganda kaysa sa mga babaeng sanay na itong nakakaharap at naghahanap kay Sheldon.
Probinsyana, alright, pero cultured ang tinig at ganoon din ang pagsasalita. Muling dinaanan ng mga mata nito si Nica sa pantalong maong na namuti na sa sobrang kupas. T-shirt na kulay puti rin at luma na. Ang mahabang buhok ay nakatirintas mula sa tuktok ng ulo at ang dulo ay umabot hanggang sa may batok. I'm really very sorry, Miss Montesa. But Mr. Herrera's in the middle of an important meeting right now. Wika ng sekretarya. Malibang importante ay hindi ko siya maaaring abalahin. Hindi malaman ni Nica kung ano ang gagawin pero determinado siyang makausap si Sheldon dahil kung hindi ay malamang na sa kalye siya matutulog. Hihintayin ko hanggang matapos ang meeting ni Mr. Herrera. Nilingon niya ang mahabang divan. Maaari ba akong maupo roon at maghintay? Sure, pero tinitiyak ko sa iyong mahihirapan kang pakiharapan si Mr. Herrera. Marami siyang appointment sa umagang ito. Ipinalulungkot kong maging mapilit, miss, pero tinitiyak ko rin hindi ako aalis dito hanggang hindi ko nakakausap ang boss mo. Determinadong sagot ni Nica. Pagkatapos ay lumakad patungo sa waiting area. Lihim na napapailing ang sekretarya. Hindi ito makapaniwala ang ganito kabatang babae ay pinatulan ni Sheldon. She must be around 17 or 18. Kung sa bagay, talagang ang mga babae na mismo ang naghahabol sa boss nito, bata man o may edad, may asawa o dalaga man. Si Nica ay sinikap na abalahin at libangin ang sarili sa pamamagitan ng pagbubuklat ng mga naroong magazines kung sa totoo lang hindi naman niya maintindihan kung ano ang mga nakasulat. Blangko ang tingin niya sa mga larawang nasa pahina. Magkahalong kaba at takot ang nasa dibdib niya. Paano nga kung hindi siya pakiharapan ni Sheldon? May posibilidad na gawin ng lalaki yun dahil hindi naman siya nito kilala. Bukod pa sa sinabi na ng abogado ni Don Alvaro na hindi nito gustong makausap kahit na sino ang nagmumula sa Rancho Sebastian. Mabagal at kainip-inip na lumipas ang 2 oras. Walang ginawa si Nica kundi tingnan ang relong nakasabit sa may dingding at bawat tunog ng telepono ay tumitingin siya, subalit lahat ng mga tumatawag ay marahil ay gustong makausap si Sheldon ay iisa ang sagot ng secretary. I'm sorry but he's having a meeting and cannot be disturbed. Ilang minuto pa ang lumipas at nagring ang intercom. Nakaupo ng tuwid si Nica at tumingin sa mesa ng secretary. Dolly, magpa-reserve ka sa kimchi para sa tatlong tao. We will be out for lunch. Yes, sir. Yes, sir, may isang babaeng naghihintay rito sa inyo sa labas. Sinulyapan nito si Nica na nakatitig din dito. Nica Montesa ang pangalan niya. Mapilit siyang kausapin kayo. No, sir. 2 oras nang mahigit. Come on, Dolly. Agap ni Sheldon. Huwag mong sabihin sa akin hindi mo na alam pakiharapan ang mga visitors at bay. Bagot na sagot ni Sheldon ay binaba ang intercom. Isang buntong hininga ang pinakawala ni Dolly. Tumayo at nilapitan si Nica. I have informed Mr. Herrera of your presence, Miss Montesa. Pero tulad ng sinabi ko na sa iyo, hindi ka niya kakausapin. May simpatya sa tinig nito.
Oh, nanlulumo sandali ang dalaga. Muling gumuhit ang determinasyon sa mukha at tumingala kay Dolly. Malayo pa ang pinanggalingan ko at kailangan ko talaga siyang makausap. Nakakahiya mang sabihin pero pag hindi ko nakausap si Mr. Herrera ngayon ay malamang na sa kalye ako matutulog. Mamayang hating gabi ang susunod na biyahe pabalik sa pinanggalingan niya. Ang natitirang pera sa kanya ay ultimong pamasahe sa bus. Paano pa ang ferry boat? Nagsalubong ang mga kilay ni Dolly. Naintriga. Gustong mag-usisa pero nanaig ang pagiging tapat at maingat. Ang tanging maipapayo ko sa'yo ay hintayin lumabas si Mr. Navarro kasama ang dalawa pa niyang kamiting. Tumingin ito sa relo sa braso. They will surely be out in a few minutes. Isang buntong hininga ang pinakawalan ni Nica. Ang sekretarya ay muling bumalik sa pwesto nito at pinagpatuloy ang ginagawa. 10 minuto uli ang lumipas at bumukas ang pinto ng silid ng presidente. Napatitig doon ang dalaga at agad na tumayo. Dalawang may edad ng lalaki ang naunang lumabas, kasunod ang pinakabata. At hindi kailangang sabihin sa kanya kung sino si Sheldon roon. Si Sheldon ay huminto sa mesa ni Dolly at nagbibilin. Matapos na lumapit si Nica, pagharap ni Sheldon ay muntik pa siyang mabunggo. Excuse me, ang lalaki na hindi naman siya pinansin ay lumakad kasama ang dalawa pa. Mr. Herrera, sandali lang ho. Ani Nica na pinapahawak sa braso ng lalaki na agad ding binitiwan ng lumingon ito. Gusto kitang makausap kahit sandali. Nakikiusap ang tinig niya. Nahinto pati sa paglakad ng dalawang kasama ni Sheldon. Si Sheldon ay nagsasalubong ang mga kilay na binalingan si Dolly na hindi malaman ang sasabihin. Dolly, hindi ba't sinabi kong may reprimand ang tinig nito? I have insisted to wait. Gusto kitang makausap, please. Determinado niyang sinabi. Nakita niyang nagngiti ang mga kasama ng lalaki. Go ahead, Sheldon. Maghihintay kami sa iyo sa kimchi. Ang wika ng isa at kinindasan si Nica. Pinamulahan ang mukha si Nica at lalo na nang tumawa ng may malisya ang isa pang kasama nito na hinila na ang isa patungo sa elevator. Si Sheldon ay nagsalubong ang mga kilay at sa anyo nito ay alam ng dalagang galit. Kung ano man ang gusto mong sabihin sa akin ay umiling ang binata. All right, I can spare you a minute. Pagalit nitong sinabi at bumalik sa sariling silid. Bagaman kinakabahan ay napabuntong hininga ng relief si Nica. Mabilis na sumunod kay Sheldon. Nakasandal sa executive desk nito ang lalaki at nakatingin sa kanya. Tumatakbo ang isang minuto mo. I am very busy man. Ano ang gusto mo? Hindi nito itinatago ang iritasyon sa tinig. Hindi agad makaapuhap ng sasabihin ng dalaga. Buong buhay niya ay malimit nilang pag-usapang mag-ama.
Si Sheldon Herrera. Sinabi ng itay niya na gwapo si Sheldon kahit sa gulang na 10 taon. And she believed her father. Pinantasya sa isip ang isang gwapong Prince Charming na magiging asawa niya sa ika-18 taong kaarawan niya. And now here he is. Nakatayo sa harap niya ang kabuuan ng lalaking panaginip niya mula pa nang magkaisip niya. All in his 6 foot or so breathtaking handsomeness. Cool black eyes na tila nagtatago sa maraming lihim. Sensual sleep that she often dreamed kissing. Bahagyang nanayo ang balahibo niya sa bahaging iyon. Tumikhim si Sheldon pero hindi narinig iyon ng dalaga na patuloy sa pagsuri sa binata. He isn't just tall and handsome. He was also big and intimidating. Tough-looking sa kabila ng naka-executive suit. May bahagyang pilat sa gitna ng ilong na sa wari ay bakas ng pakikipag-away. 40 seconds, miss. Tumaas na ang tinig ni Sheldon. Don't waste your precious time staring at me. Tumikhim si Nica at napapitlag sa pagsuri ng lalaki. Pinamulahan ang mukha. Sandaling nagsalubong ang mga kilay ni Sheldon roon. So this still produce woman who blush. Bulong nito. Nica, Nica Montesa ang pangalan ko. Matiim siyang tiningnan ni Sheldon mula ulo hanggang paa na tila wala siyang suot. Hindi alam ng dalaga kung magagalit o mapapahiya. I don't think we have met. Nica Montesa, ano ang gusto mo sa akin? Patuloy ni Sheldon sa intimidating tone. Nasa mukha ang pagkabagot. You have 30 seconds left. Oh, for goodness sake, she said in frustrated mood. Paano ako makapagsasalita gayong inuurasan mo ako? Bukod pa sa kinakabahan ako sa iyo. Tumaas ang isang sulok ng bibig ni Sheldon sa pagitan ng pagkabagot at bahagyang amusement. Kitang-kita nito ang tensyon sa magandang mukha ng babae. Oh well, come to think of it, the woman is unusually pretty. May mga hibla ng buhok na bumagsak sa mukha na para bang inilipad ng hangin. Her eyes reminded her of someone he cannot recall. Reminded him of sunshine and tall grass, of fine and summertime. Ng isang panahon ng kabataan na matagal na itong naibaon sa limot. Sukat sa naisip na yun, ay tumuwid ng upo si Sheldon. Natitiyak nitong hindi pa sila nagkakakilala man lang ni Nica Montesa na ito or else he would remember. Hindi ang uri ng mukha ng babaeng ito ang madaling makalimutan. At hindi mo pa talaga pinauupo ang bisita mo. Mr. Herrera, why you're so tall and very intimidating, and I'm tense and my knees are getting weaker sa bawat segundong lumilipas na ipinapaalala mo. Do you mind if I take a seat? Puno ng iritasyon at sarcasm ang tinig niya. Hindi na nihintay na sumagot ang lalaki. Nilingon niya ang sopa sa malapit sa pinto at naupo roon. Pinigil ni Sheldon ang mapangiti. Her eyes sparked fire that matched the temper. Gaano kahaba ang sasabihin mo sa akin? I came from Rancho Sebastian.